Hello mga guys, good evening. So ayan, may nakita kaming pulubi dun sa may ilalim ng mangga. Dun siya nakatira guys. So diyan guys. So binalikan namin siya para bigyan ng konting pagkain kasi nga uh, na naawa din kasi ako, lagi siyang naglalakad pabalik-balik sa may palengke. So binalikan namin siya. At dahil may sobra naman sa pagkain, ka kaya napag-isipan namin na balikan siya para bigyan. So hinanap din namin siya kaso wala siya dito guys. Wala ata siya. So inaantay namin na bumalik kung saan man siya galing. Tapos para maibigay din namin yung konting pagkain. So tara guys, samahan nyo kami para hanapin si tatay. So ito na nga guys, andito kami sa tapat ng bahay niya para ibigay yung konting pagkain na dala namin. Diyan yung bahay niya guys, diyan sa may ilalim ng mangga, puno ng mangga. So kahit konti lang, dinalhan ko siya kasi naawa din ako guys. Siyempre Paskong Pasko, tapos wala siyang pamilya. So nakakaawa. So ito na nga guys, yung dala kong pagkain, dala namin pagkain ni tatay. So naglagay ako ng apat na biskwit. Ayan, may macaroni salad din dyan guys. Tapos palaman, tinapay, tapos kanin. Tapos yung kanin niya guys, hinalo ko na, hinalo ko na yung ulam sa gilid para kahit papano yung sarsa ah, kumapit dun sa kanin. Tapos nilagyan ko na rin ng kutsara. Tapos tubig, ganun. Ayan, tubig para, importante yung tubig para may inumin siya. Tapos yan. So para kahit papano may makain siya sa Pasko guys. Kasi nakakaawa din naman si tatay. Siyempre, kanina kumakain ako, naisip ko na siyang ipagbukuran. Ayun guys, nakita rin namin siya, nasa taas pala siya ng puno. So, nagpapahangin lang pala daw siya dun. Kasi tinanong ko siya kung anong ginagawa niya dun. Sabi niya nagpapahangin lang. Ah, bali ito guys, Paskong Pasko. Tapos na makikita, may makikita kang tao na nag-iisa sa gilid ng daan. So nakakaawa, 'di ba? Kaya kahit konti lang yung handa namin, tas binigyan ko na rin siya, tas hinaluan ko na rin ng ilang pirasong biskwit. Tas may tubig na rin siya, naglagay ako ng tubig sa ano, bote para may mainom siya. So siguro sobra na yun sa kanya kasi mag-isa lang naman siya eh. Kaya nakakaawa din. Nakakakonsensya yung kumakain ka sa bahay tapos alam mong may nadaanan kang nakaupo lang sa isang tabi na alam mong walang handa, walang pagkain. Kaya syempre maaawa ka talaga.
Tapos alam niyo ba guys, marami, marami nagsasabi na baliw daw yan si tatay. Pero kinau, hindi naman ako natatakot kasi tuwing nakikita ko siya dun sa may palengke, binibigyan ko siya ng fifty pesos pang merienda niya. Ano, okay naman siya, hindi naman siya nananakit. Tapos kinausap niya ako ng maayos. Kasi minsan yung mga tao napaka-judgmental. Pag nakakita sila ng ganyang itsura, iniisip na nila, baliw na. So, hindi nila, hindi pa nila inaalam yung side ng tao kung ano bang nangyari sa kanya. So, ang napag-alaman ko kay tatay, ah, sabi niya, nag-iisa na lang daw siya sa buhay. Tapos may kasama siya dyan sa may kabilang kubo. Kaso nga lang, umuwi ng probinsya kaya siya yung naiwan mag-isa. Tapos sila yung naglilinis dyan sa may gilid ng daan kasi may mga halaman dyan guys, kung napapansin nyo, may mga pananim na gulay dyan. Tapos yung bahay niya na daw na yun, sira na, sa may ilalim ng mangga. Kaya lumipat siya dun sa kabila. Bali may kubo dyan. Ayan, may kubo dyan guys. Tapos, okay naman siya kausap, hindi naman siya yung nananakit or hindi naman siya yung sinasabi nilang, sabi kasi nila, hindi, baliw yan, baliw yan. So, mga tao talaga, mga judgmental. Hindi pa nila inaalam, hinuhusgahan na nila. So, ayan guys, okay naman si tatay kausap. Tapos, sinabihan ko siya na pag may time ako, babalikan ko siya. Bibigyan ko siya ng damit, tapos bigas. Kaya ayan. So, ayan, kahit papaano may makain siya sa Pasko. Kasi, syempre, sa araw ng Pasko, kailangan nagsishare tayo ng mga blessings natin kahit kunti lang. Kahit ano pa yung handa natin, kahit simpleng handa yan guys. Kung pwede natin ipamahagi sa ibang tao, huwag natin ikahiya na ibigay yung mga simpleng bagay na alam mong makakatulong sa ibang tao. Lalo na kung pagkain. Kaya uh, masaya ako kasi nabigyan ko si tatay ng konting pagkain. Saka alam niyo mga guys, mas masarap sa pakiramdam na ipamahagi mo yung sobra mong pagkain sa ibang tao na alam mong walang pagkain, lalo na sa special occasion, gaya ng, gaya ng Pasko. Kahit simpleng handa lang yan guys, ipamahagi mo yan. Para kaysa naman masayang, di ba? O di, at least nakatulong ka pa. So, thank you for watching guys.